Ito pong pakatandaan natin na kahit anong gawin mong mabuti, hindi ito papansinin ng iyong kaaway. Na kahit anong gawin mong maganda, hindi mo mapapasaya ang mga ayaw sa iyo. Kahit na gawin mo na yung the best, kahit na mag-effort ka, kahit na magparaya ka, dahil hater mo sila, wala silang makikitang mabuti at maganda sa iyo. Kamumuhian at kamumuhian ka nila. Pero ito naman po ang good news. Minsan sa ating mga kaibigan naman at mga taong nagmamahal sa atin, kahit na hindi ka mag-effort, kahit na hindi mo gawin yung the best mo, mamahalin at mamahalin ka nila. We can never, never please our haters, even if we are already doing our best. But what matters most is that even if you could not do your best for your supporters, for your loved ones, for your friends, whatever you do, you are the best. It is because they accept you. It is because they love you. Minsan kasi ito yung ginagawa natin sa ating sarili. Sinasaktan natin ang ating sarili. How? By always listening to the criticisms and judgments of our critics, of our haters, of our enemies. At alam niyo po kung ano yung nagiging epekto nun? Pag palagi mong binibigyan ng panahon, oras, at iniisip yung sinasabi ng mga masasama sa iyo, you become paralyzed in life. You stop on your track. You are unable to move on. And sometimes, you are unable to produce good things in your life. Dahil lang sa pakikinig mo, dahil lang sa pag-iintindi mo, dahil lang sa palagi mong pinuprove ang sarili mo dito sa mga taong ayaw sa'yo. Stop that. Tigilan po natin itong sakit na binibigay natin sa ating sarili. Masama nga sila sa iyo eh. Hater mo nga sila eh. Kaaway mo nga sila eh. Kahit anong gawin mo, it will never be enough for them. So, anong magandang gawin? Just do your best. Gawin mo kung ano yung sa tingin mo nararapat, mabuti, maganda, at pabayaan mo yung mga tao na nagmamahal sa iyo ang mag-appreciate sa iyo. Pag ganito yung attitude natin sa buhay, makikita mo na araw-araw magkakaroon ka ng lakas.
Pag alam mo na mayroong sumusuporta sa iyo, na kahit anong gawin mo, palagi kang magiging masaya. Tignan niyo po dito sa ating nabasang ebanghelyo, no? Napakaraming ginawang mali nitong mga magkakaibigan na may dalang may sakit. Gusto nilang ilapit yung kanilang kaibigan na paralisado dito sa ating Panginoon. Pero hindi daw sila makapasok sa bahay. Anong ginawa nila? Sinira nila yung bubungan. Di ba mali yun? Hindi lang sila nanira, nanira pa sila ng oras ng ating Panginoon. Nagtuturo daw siya. And they interrupted Jesus in His teaching. Pero kahit na nanira na sila, kahit na nag-interrupt na sila, hindi po nakita ng Panginoon yung kanilang mga pagkakamali. Iba yung nakita ng ating Panginoon.